So ayan mga kamix, sisiruho tayo. Siruho na tayo, siruho. Ito po mga kamix, ang tamang pagdiskarte ng siruho. Kung gusto nyo mabilis. Wala na metro. Wala ka na gagamitin ng metro. Panoorin nyo po mga kamix ang diskarte natin. Pinakamabilis po yung pamaraan. Ito lang, gamitan ko lang ng ganito. Kasi yung isa ilalapat nyo dito sa may una bago i-ganyan nyo siya. Ngayon, kita nyo, hindi pantay. May siwang dito yung wall natin kasi hindi masyadong magandang pagkapalitada yata. So gagawin natin paraan para lumapit yan. Gagawin natin, i-guide natin ito. Yan. Hanggang sa pumantay yan. Yun. Putol. Local yung lapit, no? Yan. So, diba? Wala na tayo. Ay. Ayan, mga kamix, ah. Ito, ang ating experiment. Experiment lang to mga kamix. O, diba?
Ay, kaya! Boss! Ba't tinapos mo na to? Ah, ba't tinapos mo na?
Ha? Nakakahiya eh. Nakakahiya. Hindi ko tapusin, di ba? Oo nga. Kaya mga kamix, zero ulit tayo ha.
Dapat tinitingnan mo rin yung inaano ko doon, baka mali-mali na yun. Kung kailan na malayo na, tsaka mo sisitahin.
Alin?
Ginagawa ko.
Bakit ano ba?
Tingnan mo, baka mamaya mali-mali na yun.
Ay, napakaliga na. Yan mga kamix, pakpak natin. Yan mix, buti na. Meron tayo pirasong siruho. So, gagawin natin. Uy, lakas ng tuhod ko mga kamix. Binali ng mga pamigay na aking tuhod. Kaya-kaya. Kaya mga kamix, mga tirada ng mga ano, mga namamakyaw. Ha, try natin kung kaya. Kung pwede.
So yan mga kamix, nakatapos na tayo ng isang kwarto. So ganun lang po mag-install mga kamix. Nakita po ninyo, pinakita ko ninyo kanina magsimula hanggang sa sinuruho. So ganun lang po mga kamix yung gusto matutong mag-install. So mga kamix, mamaya pagkatapos lahat, papakita ko sa inyo. Hello po mga kamix. Ayun, tapos na po tayo nag-install ng laminated flooring. Ayan po, ipakita ko po sa inyo ang ating ginawa. Ayan, yung may tira tayong foam underlay. So ayan po ang ating ginawang laminated flooring. Tapos na po siya. Ito yung ano sa baba, sa ground floor. Isang kwarto dito. So sa taas, isang buong floor naman sa taas. Tara, pakita ko po sa inyo yung ginawa natin sa taas. Tara tayo. Akyat sa taas. Ito yung hagdan mga kamix. Kaya lang hindi na siya lalagyan ng laminated flooring. Kasi solid wood na yung nilagay nila dyan. Kapal. Yun, ito yung ano, hallway. Ayan yung hallway. Kaya yung kasama natin dito nag-install ng wood flooring.
Flooring ko kay Pepe.
Ayun, nilagyan na pala ng sapin mga kamix. Kaya hindi na natin makikita yung ano, yung flooring.
Tapos na yan.
Kasi may sako na siya. May blow siya. Yan, bali dito po sa taas ay ano, apat na kwarto.
Pwede, basta flooring. Pag hindi basta flooring, papakat yung
Ito yung isa, tapos pangalawa ito.
Flooring.
Papakat yan.
Puta na, dumi
Yan.
Ma,
ng ulo ko. Ba't ang dumi ng ulo ko? Puta na.
walang ligo, isang araw eh.
Yan, ito yung ano nilalagay na ano, termination. Table deep profile.
Dumi ah.
Ayan. Kailang ano ka na, John? Liquid nail.
Dalawa. Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa.
Pangalawa pa lang to. Dalawa nga dito, kasya na sa taas.
So, kasya na yung apat na nilorder ko.
Lima nga yan ang binili.
Adi, sobra na yan.
Sobra.
Ayan po.
Tatlo lang nga magagamit.
Ganun ba?
Ganyan po maglagay ng profile mga kamix.
Ito nga ng
Lalagyan niyo ng dikit na liquid nail. Tapos, saka ninyo itatapal yung ano, sasalpak yung profile.
dumi ng ulo ko. Ano
Yan yung termination niya, connecting.
Dami nga ano? Bato!
Yan.
Sige. Sige, sige. Yan.
Yun. Tapos, ganda. Ganyan po mga kamix nangyari niya. Yan po yung finish niya. Tara, silipin natin dito sa kabilang kwarto. Ito yung hallway niya. Pag-akyat mo ng hagdan, yan, hallway. Medyo malawak po yung hallway niya. Yan. Ito yung pangatlong kwarto. Yan, may sako na rin. Nalagyan na rin ng blosa. Ayan, may profile na rin siya. Ayan po. Tapos dito tayo sa master bedroom. Profile na rin siya. Ayan, ito yung master bedroom. Medyo makalat pa siya. Kaya lang gusto na nila talagang palagyan ng laminated wood flooring. Hindi nilagyan na. Ayan, ito yung terrace. Ayan, ito yung labas. Ayan, maganda ang makikita mo diyang tanawin. Tapos, yan yung profile. Yan, mahaba po yan hanggang dulo. Tapos, walk-in closet po nila ay nakalaminated flooring din po. Yan, ito, hindi pa nabalutan, hindi pa nalatagan ng ano, losa. Yan, ang daming ano, tiles na nakatambak. Yan. Yan po yung ating ano pala, bagong furnished project na laminated wood flooring. So, ayan mga kamix. Mga kamix, tapos na po kami. So, natapos namin ilatag yung mga babalutan ng blosa. Uwi na kami. Tapos, yun, wala na, uwi na kami, tapos na. Ito pala yung ano, storage. Storage room, maliit lang. Ayan, meron pa nga sa palitadahan dito eh. Ayan. So, mga kamix. Oh, bye-bye muna tayo. Ang ating ano.
Bye-bye.
Oh. Bye-bye, bye-bye. Makikita tayo sa ating ano.
Hindi na.
Okay. Tapos na kami mag-install. Uwi na. Bye-bye mga kamix. Sana po ay manood kayo sa aking YouTube channel. At siyempre po ay huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe para po ay updated kayo sa aking mga upload na ano, video. Okay, bye-bye.